Kamusta sa lahat? Ngayon, alamin natin kung paano gamitin ang scan para makatanggap ng features sa BigSeller. Maaari kang makatanggap ng mga kalakal ng mga purchase order at paglipat ng mga order sa pamamagitan ng pag-scan ng tracking number, merchant code o GTIN sa pamamagitan ng pag-scan upang makatanggap ng function. Una, pumunta sa Inventory, Receive, Scan to Receive, piliin ang pagtanggap ng pagbili o pagtanggap ng paglipat. I-scan o ilagay ang numero ng pagbili, numero ng paglipat or tracking number. Pagkatapos, i-scan ang label ng produkto upang suriin at magdagdag ng stocks. O maaari mo lang punan ang dami ng natanggap, itakda ang shelf at i-click ang tanggapin. Pagkatapos na magtagumpay sa pagtanggap, maaari mong i-print ang label para sa mga produkto. Binabawasan ng mga pamamaraang ito ang mga error at pinapabilis ang proseso. Kung meron kang anuman karagdagang katanungan, mangyaring i-click ang makipag-chat sa amin sa kanan sulok sa ibaba upang makipag-ugnayan sa aming serbisyo sa customer para sa tulong.